Oo.
Meh!
Hindi yung
Yan guys, yung mga alaga natin ditong kambing.
alam mo yung pinag-check sa ano, yung canyon po ba yun?
Dito sa Lemery, Batangas.
Yung pinag
Uh, kaya naman tayo napadpad dito ay uh, meron tayong kakatayin baboy. Yan guys, so ito yung mga alaga natin dito na kambing. Dito yan sa sa barangay Arumahan.
Hello?
Yan.
Oo, wala signal.
Yun, oh. Oh, nagkanda pa yata ng mga kambing dito. Oh, mamaya, oh. Titignan natin dun sa baba yung mga baboy. <clears throat> Wala yung pinakamalaki ah, yung ano, yung lalaki.
Eh baka nga nabenta na. Ah, hindi, baka nandiyan sa loob.
Hindi. Baka nasa loob, ang laki nun.
Hello?
Kaya magpapakalu muna tayo ng uh, tubig para dun sa makakatay natin. Yan. Gatungan ko na ng yun, mga kawayan.
Ano pagkagatong mo dyan?
Mabilis lang yan.
Pag nagkaapoy, sandali lang yan.
Yan. May isang puno dyan. Tapos yung lamesa yata dun. Ibababa ba yun?
Ha?
Yung lamesa ron?
Oo. Mamaya pag andito si Joy.
<clears throat> Ito. Tubo.
Hindi, panggata natin sa shop.
Ah, panggata.
Oo.
Oh, pwede. Ang daming nyug dyan, oh.
Hindi tayo. Dali natin sa shop. Hindi sasakyan naman ako.
Sigurado ka, dadala ka?
Oo, mga ilang piraso lang naman. Para pag nagluluto tayo,
Ayan nga, marami nga dyan, oh.
ay, hindi, pupulutin na lang eh.
Oh. Guys, uh, punta tayo dun sa kulungan ng baboy. Mamimili tayo ng uh, kakatayin.
Ah, nga doon.
Ha? Ayun. Ito yung uh, kulungan ng baboy ng mga inahin natin. Oops. Yan. Dito tayo. Titimbangin muna, pipiliin muna yung uh, kung ilang kilo yung kukunin natin. Saka uh, kakatayin. Uy! Madulas. Madulas dyan. Hop. Ito yung kakatayin natin baboy. Mamimili muna tayo dito kung alin dito. Yan. Yan. Mamimili muna tayo dito kung ano yung dito. Ano yung nilagyan natin dito ng ano? Palatandaan. Sa likod.
Nasaan na?
Para luminis.
Kaya nga eh. Hinugasan eh. Nawala tuloy.
Wala tuloy. Hindi ba yun? Hindi yun eh.
Hindi ba ito? Alin sa dalawang to?
Oo, ito. Oo. Yun nga oh.
Yan ba yun?
Oo, baka isa dyan sa dalawa. Hmm. Isa dyan sa mga yan ang ating mapipili na maswerteng makakatay. Kaya kayo, magpaalam na kayo sa inyong kapatid. <laughs> Ha? Magpaalam na kayo. Guys, mamimili muna tayo at titimbangin natin maya-maya yung ating uh, kakatayin. Antabayanan nyo mamaya pagka nakapili na kami. At uh, hindi ko alam kung masama mag-video na habang kinakatay ang baboy. Ha? Alright. Ayan ba yun yung pinakamalaki?
Ay,
Ito naman, ayaw humigpit.
Wala kang flash din, ay. Parang ano.
Papili mo na.
Hindi ba ito?
Ano ba pinakamalaki? Hindi, ito lang.
Malapad. Malapad to.
Alin ba?
Eh. Alin dito sa dalawa?
Alin?
Parang ito, no?
Ito?
Oo.
Oh, yan.
Ito, Dio.
Ah, nakaligtas yung isa.
Yan. Ah, titimbangin natin pata, para malaman kung ilang kilo.
Ayaw humigpit pag malaki ang
Hindi baka kulang sa ano, sa luwag. <clears throat> Hinuhuli mo na, masyado mailap.
Lahat.
<clears throat> Yan.
Sa ang telepono ko sa Naputol na din ay.
Yan. <clears throat> Hindi kaya hindi kaya labas yan. <clears throat> Ay. Ayan na. Pinagtutulong-tulungan na na mga mangangatay. Titimbangin muna natin.
Malaki pala naman.
Ayan na. Titimbangin natin to bago katayin kung ilang kilo lalabas. Ayan.
Gaya, eksakto na yan. Abot na yan. Maluong pa ay. Abot na, abot na ang gumang yan.
Alin?
Abot na.
Ang hirap isiksik na yan.
Gay, aga, ang gay.
Ha?
Gay, abot na yan. Abot na. Lalaw-law pag yan.
At titimbangin na. Saan?
Hindi nasama isa.
Yan, okay na.
<clears throat> Ah, eighty-five.
Five.
Sabi sa'yo. Di ba?
Five.
Oh. eighty-five ang kilo.
Ay, ay, ay.
Yan.
Eh, kabiyak lang kaya tanggal dyan.
Oh, yung isa, yung isa.
Bawasan mo ikaw.
Yung isa, yung isa.
Bakit?
Tatlo yata kukunin.
Walang ka.
<laughs> Chuchay. Ah, yan. Ang kulit-kulit. Halika rito. Chuchay, Chuchay, Chuchay. Ang kulit talaga ng Chuchay, oh. Ay, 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 ay. Yun, oh. <clears throat> Yun na. Putol na. Di natatakbo yan. Ay, sasabit. <clears throat> Grabe pala, bituka niyan. <clears throat> Ang laki. Hmm.
Walang taba, no?
Sakto lang. Hmm, ganun pala yun.
Oo.
Meh!
Hindi.
Yan guys, yung mga alaga natin ditong kambing.
Alam mo yung pinag-check yung sa ano, yung canyon ko ba yun?
Dito sa Lemery, Batangas. Dito na kambing. Dito yan sa sa barangay Arumahan.
Hello?
Yan.
Oo, wala signal.
Yun, oh. Oh, nagkanda pa yata ng mga kambing dito. Ano guys, kakarga na natin tong kinatay natin baboy. <laughs> Uwi na tayo. <laughs>
Sus, kaya pala pag-video ka pa talaga.
Ha?
Yan guys, nakapagkatay na tayo ng baboy at pauwi na tayo ng uh, ng uh, Cavite, no.
Ulit, tatakbo sa hindi.
Yan na, uh, approaching uh, Talaga na tayo, yan. Palabas na ng highway papuntang Tagaytay. Yan, oh.